Ayan guys, ng almusal. So dahil mas umuulan sa labas, masarap kumain ng ganitong luto guys. Pinating itlog. Prito natin. Pritong tuyo ang almusal natin guys. Masarap to guys. Okay, let's go. Next naman natin guys, dalawang sardinas. Gisa natin guys. Let's go. At dito naman guys sa kabila, init tayo dito ng tubig para sa ating sabaw noodles. Go! Okay na yung ating sardinas. So, sarap nito guys sa maulan na panahon. Lalagay na natin yung ating noodles para sa ating sabaw. Okay, let's go. Okay, ito na ating sabaw guys. Okay. Ayan, kainan na. Let's go. So ayan guys, kainan na. Let's go. Timpla muna tayo ng Milo guys, para tanggal talaga yung lamig. Panahon ngayon, tag-ulan. Ah. Unang subo guys, tuyo. Ah. Sausaw natin sa suka na may sili. Mm. Oh. Ating itlog. Itong itlog. Ito Tikman natin itong ginisang sardinas. Okay. So ano pang inaantay nyo guys? Almusal na rin kayo. Guys.